Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong ang mga kapatiran kung pwede ba daw bawiin yung naibigay na. Kasi subhanallah, may mga pagsubok na nangyayari sa mga kapatiran natin. Subhanallah. Halimbawa, madalas na nangyayari na naikukwento sa atin, halimbawa, yung lalaki gusto niyang pakasalan yung babae, tapos yung babae nagbigay sa kanya, tapos biglang hindi natuloy yung kasal, so babawiin ng babae yung pera na ibinigay sa lalaki, o sa magkakaibigan o magkakapatid. Ang tanong dito, pwede bang bawiin yung naibigay mo ng regalo? Yan. Siyempre, pag naibigay mo na, tandaan niyo po, babae man o lalaki, pangkalahatan. Pag nagbigay po kayo ng regalo, ano man ang dahilan mo sa pagbibigay mo ng regalo, hindi mo na pwedeng bawiin yan. Kailangan magkondisyon ka muna na babawiin ko yan kung sakali na, ano, halimbawa ganito ganyan, babawiin ko kasi yan ay papahiram ko lang sa'yo. Opo. Kasi kung wala kang sinabi na ganun, na yan ay pinahiram mo, ay ang original binigay mo. Hindi mo pwedeng sabihin na pinahiram ko lang sa'yo yon. Maliban lang kung nabanggit mo sa simula na ibibigay, ito ibibigay ko sa'yo pero hiram yan. Kumbaga, ginamit mo ang salitang bigay pero ang nasa intention mo ay hindi bigay kundi hiram. Dito pwede mo bawiin. Pero pag binigay mong regalo at walang salitang pahiram, hindi mo pwedeng bawiin yan. Subhanallah, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya sa hadith ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu, "Mathalul ladhi yarji'u fi sadaqatihi kamathalil kalbi alladhi yaqi'u thumma ya'udu fi qay'ihi faya'kuluhu." Subhanallah. Napakadumi ng ganitong katangian. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, at ang sinuman na nagbigay ng sadaka, nagbigay ng regalo sa kanyang kapwa, kaibigan, kapatid, tapos binawi niya yon, kamathalil kalb yaqi'u thumma ya'udu fi qay'ihi faya'kuluhu. Subhanallah. Ang katulad niya ay parang aso na nagsuka. Sinuka ano yung aso, yung suka niya, kadiri. Pagkatapos ay yung suka niya, kakainin niya ulit. Paano ganito pala yung aso, no? Waliyadhu billah. Sabi pa sa ibang hadith, al-aidu fi hibatihi kal-aid fi qayhihi. Ang taong babawiin niya yung binigay niya ay parang kinakain niya yung isinuka na niya. Waliyadhu billah, nakakadiri yung katangian na ganun. Kaya naman, may condition lang. Ay, may mga exemption lang. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, la yahillu lirajul an yu'ti atiyatan thumma yarji'u fiha illa al-walid fi ma yu'ti waladahu.
So, ang pinahintulutan lang na bumawi ng binigay niya ay magulang lang. Yung tatay, especially yung tatay. Halimbawa, yung tatay binigyan ka, tapos nagalit sa'yo, pwede niyang bawiin sa'yo yon. Opo, yung tatay lang ang nasa exemption. Pero may condition pa po ang mga ulama. Halimbawa, ako anak, halimbawa tatay ko, binigyan ako. Tapos, binigyan ako ng pagkain o binigyan ako ng pera. May kondisyon ang karamihan sa mga ulama dito. Kung sakali babawiin niya sa akin, pero nagamit ko na, naibili ko na, hindi na niya pwedeng bawiin. Ang pwede lang niya bawiin, halimbawa, binigyan niya ako ng cellphone, tapos nung babawiin niya, nasa akin pa yung cellphone, dito karapatan ng tatay ko na bawiin niya sa akin yung binigay niya. Yan, kasi binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam, tanging tatay lamang ang pwedeng bumawi sa ibinigay niya. Yan po. Pero kung nagamit ko na, nawala na, nagastos ko na, napakinabangan ko na, wala na sa akin, ika nga, yung bagay na yung pera, wala na, naibili ko na, pagkain, nakain ko na, dito hindi na niya pwedeng bawiin. Yun yung kondisyon ng ating mga ulama. Pangkalahatan, kapag binigay mo, hindi mo na pwedeng bawiin. Alam mo, biglang nagalit ka sa kapwa mo, biglang nagalit ka sa binigyan mo, biglang sumama loob mo sa kanya, tapos bigla mong babawiin yung binigay mo. Take note, haram. Bawal sa'yo, haram alik. Bawal mong bawiin, binigay mo na, tapos babawiin mo. Eh, bago ka magbigay, pag-isipan mo na muna kung handa ka bang ibigay yan o hindi. Kasi kung hindi ka pa handang ibigay yan, ay walang gantimpala, sayang. Parang hinahalintulad ka ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang aso na pagkatapos mong isuka, babawiin mo, kakainin mo ulit. Siyempre kadiri. So yan lang po, mga kapatid, konting kaalaman tungkol po sa bagay na to. Naway nasagot po yung tanong, kaugnay po sa katanungan na ganito. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.